Kabombo Live and Direct sa may bahin naman sa nga Tantangan Municipal Police Station, kag makaupod naton ang Chief of Police sang nasambit nga talatapan with Police Major Romeo Albano Jr. Sir, maayong hapon sa imo.
Yes, mayong hapon sa tagpalamati sang Bombo Radyo Koronadal.
Sir, ano ning latest nga investigation nyo in line sining luntad niya nga isa ka vehicular accident, particularmente dira sa may barangay Dumadalig po?
Yes, kagina may nagluntad nga vehicular accident sa Purok 1, Barangay Dumadalig, Tantangan, South Cotabato, mga alas 8:30 sang aga.
Okay.
Ya, ang vehicle 1, isa ka passenger tricycle from Tacurong going down to Koronadal City. So, ini ginamaneho ni Jeric Albento, kag may pasahero ini nga mag-asawa nga si Edgar kag si Juliet Albento, bali iya ni nga tiyo kag tiya. So, pag-abot sa Barangay Dumadalig, na-sideswipe ini sila sang isa ka unidentified vehicle going down to Koronadal City gihapon. So, ang mga investigators naton, so step by step nga gakuha sa mga CCTV footages kag sa mga witnesses kagina dito sa area. So, ning mga biktima nadala ini siya sa Tamondong General Hospital sa Tacurong City.
Okay.
But ang driver kag ang mister luwas na ini kag stable condition. Amo lang ni si Juliet Albento ang aton nga pasyente nga dead on arrival kini nga gideklara sa iya nga attending physician.
Okay, so masubo nga balita, no? Aga pa lang, imagine 8:30 in the morning, may amo na ni. But anyway, sir, ang akon nga dugang nga pamangkutanon is that gapatuman ba sa gihapon kita sang speed limit diri sa banwa sa Tantangan?
Yes po. Everyday gapatuman kita sang speed limit. Amo gani ni ang aton mga traffic enforcers kag mga kapulisan, everyday ara sila permi sa National Highway para magpatuman sang speed limit naton kay ma-observe naton ang Tantangan, most especially sa national highways naton, ara ang mga schools naton, elementary schools kag high schools naton. So, ang aton mga enforcers kag ang aton kapulisan, round the clock ni na sila nga ga-implement kag ara permi sa national highway. So, to lessen ang aton mga vehicular accidents nga gakatabo sa Tantangan.
So, kung gapatuman kamo, sir, how come nga may ara sang nagluntad nga vehicular accident? Kay ti kung na-sideswipe ini, meaning dasig ang padalagan sang isa ka unit. Ti, paano ni siya, maano, sir, makabig nato, no? Paano naton mahambal nga may nagamonitor man gid sa mga dalanon sang Tantangan nga mga traffic enforcer, ti kay ti pa sini may ara sang isa ka vehicular accident nga nagluntad?
Yes po. Bali, ang aton nga speed limit diri sa Tantangan is may particular place lang siya o specific place nga ga-implement kita. Sa out of ano na siya coverage sang speed limit area naton. Bali, Purok 1 ini, bali tunga-tunga ini sang Barangay Poblacion kag Barangay Dumandalig naton. So, dira pwede na ta mag-speed up. Pero ang panawagan ko lang sa mga motorista naton kay siyempre ang ano naton kay more on national high schools kag elementary schools ang national highway naton. So, maski out of specific place na kita sang speed limit, i-observe gihapon naton ang ano pagminor dira nga mga area kay siyempre hindi naton malikawan, most of the time ara ang aton mga estudyante.
Okay, no. So, amo gid na. But sa subong ining mga pasyente, I mean, ining mga biktima, nahambal mo, sir, nga ara na ang dalawa, okay na, no? Stable na.
Under stable condition na po yung dalawa.
Then ang
Pero amo lang ning masubo nga balita kay siyempre medyo umapok ini sila sa tricycle, naula abi sila sa tricycle kag tumabog ining aton nga passenger.
Pero somehow, sir, may ara na ba ideya o kung na perhaps idea kung ano nga unit ang nag-sideswipe sa ila?
May ara kita nga mga POI nga mga vehicle. So, gina-confirm pa naton ini. Kay siyempre, ang isa sini ginalantaw naton is ang plate number kag ang iya nga damage sa atubangan para ano naton, ma-confirm gid naton kag mapasumo naton ang driver o ang tag-iya sang salakyan nga naka-sideswipe.
Okay. So, ang naka-sideswipe, base sa initial nga ginahan-ay mo sa amon, sir, is isa ini ya ka four-wheeled nga vehicle.
Yes po, isa ka four-wheel vehicle nga naka-sideswipe going Koronadal City gyapon. So, step by step nga ang aton mga kapulisan kag investigator, step by step gakuha sang footages every barangay up to Koronadal City.